Kasikin, isa na pong mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome na po sa ating vlog. Panibagong video, syempre, panibagong usapin na naman po patungkol po sa pag-aalaga ng mga Oriental breed, Shamo, Asel at Basilan. Ito pa rin po ang inyong Oriental breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. Mga kasiken, ang usapin po na pag-uusapan natin ay patungkol po sa mga inahin natin na kahit on molt po sila, ay still nagpapakasta po sila mga kasiken, no? So based on our experience, minsan na po tayo nakatry na mag-breed kahit po nagpapakasta yung mga manok natin. But before that, syempre medyo tanghali na, magbibigay muna tayo ng patuka po sa ating mga alagang manok. Sobrang putik na naman dito sa ating area mga kasiken. Okay, sa ngayon, sila lang ni Azuma Junior, no? At saka si Sonadi yung naka-on breed ngayon. Okay, so doon po natin na breeders, sila lang sapagkat uh, good thing din po, kahit po molting period ay hindi po naglugon yung mga alaga natin, hindi po sila nagmo-molt. Kaya ayan, ongoing pa rin sila. Kahit po off-season, still breed pa rin natin sila mga kasiken, uh, sapagkat okay lang din naman yung kanilang area. Uh, medyo tuyo lang din naman yung kanilang breeding house or breeding pen, kaya still goods pa rin mga kasiken. Dito rin ang pangalawang breeders natin. Nandito po si Orpheus at saka si Khalifa. Ayan, so ito po yung mga dome po, no, na-acquire natin sa Negros from Sir Russell. Ba, first time po natin silang na-breed mga kasiken. Unfortunately si Khalifa, nagkaroon na sana ito ng pangunahin pong sisiw, but again, uh, kinain po ng daga. Kaya ngayon, uh, okay, tingnan natin, pasukin natin dito sa loob. Uy, ginoo. Uh, hindi na lang natin pasukin mga kasiken, no? Nagalit sa atin si Orpheus. Ayan, pumalo dito sa ating <laughs> video camera. Okay. So, sa kasalukuyan mga kasiken, dalawang breeders lang po yung nakasalang natin sapagkat again, majority po of our inahin ay nagmolt po sila at pupuntahan natin sapagkat kahit po on molting po yung mga inahin natin ay talagang gusto nilang magpakasta mga kasiken. But again, based nga sa ating experience ay hindi na natin sila pinapakastahan sapagkat again naka-on molt, no, at merong disadvantage kapag naka-on molt ay i-breed pa rin natin. Kaya kung bago ka lang, uh, gusto mo, kung bago ka lang nagsimula po sa pag-breed at yun na on molt yung alaga mo, uh, huwag mo na lang pong isipin na masasayang ang oras kasi uh, doble pong sayang ng oras mga kasikin, no, sapagkat unhealthy po talaga ang magiging resulta kapag i-breed natin sila na naka-on molt. So itong isang inahin mga kasiken ay on molt din yan, pero tingnan nyo, Kahit po on molt po ito. Ayan, oh, talagang nagpapakasta. Pero mga kasiken, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, so nagpapalit po sila ng balahibo, no? Kaya again, hindi po maganda. Sapagkat yung nutrition po nila dito po pupunta, no? Hindi po sa kanilang itlog. Kaya again, uh, syempre less po yung uh, egg productivity at uh, hindi po healthy yung mga sisiw. Kaya hintayin lang natin mga kasiken sapagkat mga two or three months pwede na rin po natin ito magamit, no, para sa breeding season. Ayan. Siguro mga kasiken, bilang breeder, alam po natin na yung buwan po ng Mayo until Agosto po ay off breeding season po yan para po sa ating mga alagang manok. Kaya napakahalaga po na malaman natin nga pwede ba tayong mag-breed kahit po off season. Kahit paano mga kasiken, meron kaming ilang breeders dito na naka-on breed pa rin kahit po off season sapagkat ayun nga, okay naman yung kanilang health. Yun po yung una nating isalang-alang kapag mag-breed, yung health nila. So sa mga buwan din ito mga kasiken is molting period at yung mga breeders natin is hindi po naka-molt, kaya ayun, uh, breed pa rin natin. So meron tayong mga inahin dito na again talagang hinihintay lang natin matapos mag-molt sapagkat nasa heavy molting po sila mga kasiken, no? At ito, andito po ang ating tibo. So pwede na po natin itong i-breed ulit kung meron tayong bakanting inahin. So meron tayong game fowl doon na hindi nakamolt mga kasiken, pwede natin siyang i-cross, no? Para again, meron naman po tayong produkto po ng Asel cross po sa ating uh, mga game fowl. So far, magaganda po mga kasiken. Sa sunod nating video, ipapakita po namin sa inyo yung pong update po ng amin pong uh, Asel cross po sa game fowl. Mga anak po ni Tibo mga kasiken, sapagkat malapit na po silang mag two months, no? Ang galing talaga, ang ganda. Okay? So yun nga mga kasiken, uh, kung meron tayong naka-on molt po ng mga alaga is huwag na po nating i-breed kasi masasayang lang talaga yung ating pong oras, yung ating pong effort, yung ating pong hard work po sa pagpapalaki sapagkat magiging unhealthy po sila mga kasiken. Pero kung sayangan kayo po sa oras, as long as healthy po yung inahin niyo kahit po naka-on molt, pwede niyo po silang i-breed. So, pero kung naka-on molt din po yung tandang, again, huwag na po kasi maapektahan po yung similya ng ating tandang mga kasiken.
So mga kasiken, yun na lang po. Hanggang dito lang po yung ating content patungkol po sa usapin whether pwede ba nating i-breed o hindi yung pong ating mga alaga na naka-heavy molting po mga kasiken. Sana po ay meron lang po kayong bagong natutunan at see you na lang po sa sunod namin mga upload. God bless po and ingat kayo palagi. Happy farming po!